Hi mga katiktik, for today's video, pag-usapan natin kung ano nga ba itong cross-posting na ito. Okay, so meron din po sa akin nagre-request ngayon na kung ano nga ba ang cross-posting. Okay, so bali mga katiktik, meron na akong upload na mga reels tungkol sa cross-posting. Okay, so dahil marami po tayong followers ngayon na nakasubaybay po sa atin, ay ipapaliwanag ko nga po ulit kung ano nga ba itong cross-posting para po mas maliwanagan po tayong lahat. Okay, so ang cross-posting po guys, ito yung mga ginagawa natin na hindi natin alam na cross-posting na pala. Okay, so halimbawa na lang mga katiktik, meron po tayong in-upload na ating reels or ng ating mga videos. Okay, so yung etong mga videos natin, gusto natin i-share sa ibang mga group. Okay, ito po yung ika-copy po natin yung link. Okay, so yung link po ng ating mga video. Then pupunta po tayo sa mga group o sa ating mga pages. Then ipopost po natin doon yung link. Okay, so ipapakita ko sa inyo mamaya mga katiktik kung papaano yan. Then yung pangalawa po mga katiktik ay yung sharing. Okay, so isa rin po ito sa paraan para makapag-cross post tayo. Pag pinipindot po natin yung share, at kung makikita nyo, meron pong for group or sa pages. Okay, so example din po yan ng cross-posting. Okay, so gumawa po si Meta ng feature niya din mga katiktik para makapag-cross-posting tayo sa ibang mga group. Pero tatlong group lang po ang pwede nating pag-cross-postingan. Okay, so bakit ba? Okay, so dahil nga mga katiktik, upang hindi po natin maabuso ang paggamit ng cross-posting at hindi natin matamaan ang algorithm ni Meta. Okay, so kapag nasobrahan po kasi natin sa ating pagko-cross-posting or pag mga pag-share natin, ay naaapektuhan po ang algorithm ni Meta at nadadaya na po natin ito. Okay? Dahil nga po 'di ba ang algorithm ni Meta ay yung pagpapakalat niya ng ating mga video sa mga wider audience natin. Okay? So eto nga mga katiktik, marami pong naliligaw kasi ng landas before ang hindi nila alam na ang cross-posting po at re-uploading ay magkakaiba. Marami po ang nag-aakala kasi dati, kaya na-issue po yan before nung nagsisimula pa lamang ako at nasawsawan po natin. <laughs> Dahil nga chismosa po si Madam Tiktik. Ang akala ng dati po, yung re-uploading is yung mga sinabi ko sa inyo. Okay, akala nila cross-posting na po yon. Yung kapag nag-upload ka ng video mo at i-re-upload mo po sa page mo, Yun po ang akala nila na cross-posting, which is mali po mga katiktik. Yun po ang tinatawag na re-uploading, okay? Ang re-uploading po ay pwede po tayong magkaroon ng violation, which is yung unoriginal content. Okay, yan nga po yung tinapik ko before kung napanood nyo po yung video ko tungkol po sa unoriginal content na pwede po ang sarili mong original content ay maging unoriginal content. O, ayan, di ba? Magka-connect po yan. Kaya sa mga nanonood ng video ko, maraming salamat dahil maswerte po kayo, magkakaroon po kayo ng tamang kaalaman. Okay? So, yan po yung re-uploading. Wag na wag nyo pong gagawin yan mga katiktik dahil nga magkakaroon tayo ng violation. Dahil nga yung isang video natin, ni-re-upload mo sa kabila, magkakaroon po sa mata ni Meta po yan ng re-uploading or unoriginal content. Okay? So, wag po natin gagawin yan ha. Okay? So, balik tayo sa cross-posting mga katiktik. Ipapakita ko sa inyo yung example po ng cross-posting. Okay? So, tara na mga katiktik. Ikikikikikikik. So mga katiktik, tuturuan ko kayo ng mga way ng cross-posting. Punta lang po tayo sa ating mga reels or kahit nasaan po sa post. Dito kukuha ako sa reels, click lang po natin yung share button. Ayan, kung makikita nyo, ika-copy po lang natin yung ating mga link. Okay? Tapos, pupunta po tayo kung meron po kayong mga page or mga group na gustong pag-anuhan ng link, pag-sharean. Okay? So, pupunta po ako dito sa aking isang page. Ayan, ipapakita ko sa inyo, wala tayong gagawin kundi ipopost lang po natin yung link na ating kinapi. Ayan, kung nakikita nyo, ayan po yung isa sa mga example po ng cross-posting. Ayan, so kung nakikita nyo, ayan na po yung aking pinost. Oh. Wala po magiging problema yan dyan mga katiktik. Okay? So, cross-posting po ang tawag dyan. So, ngayon ipapakita ko naman sa inyo yung isang cross-posting, itong share na tinatawag. Ayan, kung gusto nyong i-share sa ibang group o kaya sa inyong mga page, pwedeng pwede po yan. Ayan, nakita nyo, meron sa group, meron sa page, or sa timeline ng kaibigan, pwede po. Ayan yung mga cross-posting. Ayan, so check natin yung isa dito sa ating mga group. Okay? So, ayan, na-share ko na siya mga katiktik. Isa po yan sa example ng cross-posting. At dito naman sa panghuli, yung picture po ni Meta na tinatawag po natin. Okay? So, ipapakita ko sa inyo, mag-upload po ako ng video, kunwari lang. Okay? Kunwari mag-upload ako ng video kasi lahat po tayo meron na tong picture na to. Kung makikita nyo, ayan, pag-share po sa Facebook group. Okay? Dito mga katiktik, tatlo lang po yung pwede nating sharean na group dito sa ginawang picture ni Meta. Okay? So, So, ayan na nga mga katiktik yung ilang mga pwede nating gawin para sa cross-posting. Ayan, so malinaw po yan ha mga katiktik, yan po yung cross-posting na tinatawag. Wala po tayong magiging problema yan kapag ganyan po yung way na ginawa natin. But take note lang po mga katiktik, once na monetize na po tayo, okay, once na monetize po tayo, wag na po natin gagawin ang cross-posting dahil ipinagbabawal na po ni Meta yan. Maliwanag kasi nga po, may mga umaabuso po sa cross-posting. Okay, lalo na pag monetize kasi nga nagpapalaki din po ng earnings yung cross-posting. Kaya iwasan po natin pag monetize na tayo, gumawa ng mga ganyan. Pwede po pero wag naman po sobra. Pwede lang naman natin i-share yung mga post natin. Okay, pero wag po yung sobra-sobra na po. Okay, dahil madidetect po yan ni Meta. Okay, so hanggang dito na lang tong video na to and don't forget to follow Madam Tiktik for more video tips and tutorial. Kung meron po kayong mga katanungan, i-PM nyo lang po ako. Ikikikikikikik!